Kaamats, tara at samahan niyo ako maglinis gamit ang nabili ko dito sa TikTok na Armor Wax. For only one hundred pesos, meron ka ng dalawang Armor Wax, sponge at towel na magagamit mo para muling gumanda at luminis ang iyong motor. Bago ko nga ito ipahid, ay nilinisan ko muna ang aking motor. Pagkatapos, pinatuyo ko at nilagay ko na itong nabili ko Armor Wax sa TikTok. Napakadali na itong i-apply dahil ipapahid mo lang ito sa lahat ng parts ng motor na gusto mong kumintab. And after kong gawin to, ito na yung itsura ng aking motor. Napakalinis at mukhang bago. Napakatagal ko nang hindi ito nalilinisan, pero dahil lang sa isang pahid sa Armor Wax ay bumalik na ang ganda at quality at forma ng aking motor. So mga kaamats, kung gusto mo ng ganitong experience, bakit hindi ka umorder sa TikTok shop? Dali na, umorder ka na. Bye-bye!